Hello mga kabuwakak, ayan duty galore ang mga teachers. Maski naglinog atong Friday. <laughs> Bawal daw kuno may makuyapan ingon ni Art, o diba?
Shout out kay Art. Walay puangon, walang puso. Ano na?
Correct. So mag-update ta karon sa mga classroom parent. Ayan. <laughs> Ayan. Oh, halok ka, Ma'am Karen. Pilay mo estudyante. <laughs> Isa. Unya, dire, Ma'am Bibi. Dalawa. Grabe, bisihay man gyud si Ma'am Bibi. Ma'am, naghimo man gyud dayon og kuan. <laughs> Instructional.
Kani, pila dire.
Pila dire. Uy, Kim, ikaw ra, Kim? Si Kim ra, ma'am. Grade six, ma'am. <laughs> Oo. Diri sa grade four. Hala. Happy birthday, Junadi. Ay, ma'am, si Jurichi, happy birthday.
Uy, happy birthday, Jurichi.
<laughs> Hala, uy, grabe. Sa grade five. Uy, kamu ra duha ate na? Mm. Ay, si Kwan Jurichi. Ayan. Uy, good morning. Pila diri rin? Upat. Ah, okay. Oh, na, na. Ang, ang, oh, kuan, anak ni Kim. Ayan. Diyos ko lang. Oh, shh. Halabi, pirang akong grade three. Huy, kadaghan sa akong grade three. Oh, eight. Eight. My God, kita yun ang pinakadaghan ba? Mano nang eskwela man mo? <laughs> Mga gani, naglinog, pero ay grabe ka mga buutan. Bibless na yun, bi, kay mga buutan man di ay ni pastilan. O, magpa-snack si sir kay <laughs> kay kay nano nga, oh. Gani. Oo.
Wala sa klase ko naglinog pa sa kusog na dito ana jud ta.
Gani. <laughs> So, si, ako mga Junakis ang daghan. O, diba? Ngano nang eskwela man mo? Oh, nag-ingon di ay ko? <laughs> Aray, Diyos ko, Lord. Oo, sige. Kay naaman mo, magpa-snack si sir. Yeah. Mag-order ta. Ang sabi natin orderon. Ah! O, alin. Bye-bye. Oh, bye-bye na. Magklase na mi, guys. Ay, ako man gyud ang pinakadaghan. <laughs> Otso ka mo. <laughs> Bye.